Adobong tilapia. Siyempre, bumili lang ako ng tilapia. At ang uh, pagbili ko ng tilapia, one fifty. one fifty. <laughs> one fifty isang kilo. Or uh, mas mababa pa yung iba, di ba? At uh, mga kailangan lang natin, soy sauce, suka, bawang, kutsarita ng paminta, dahon ng laurel, isang tasa ng tubig, at saka sibuyas, mantika, at saka ginger. Asin na panimpla ayon sa inyong panlasa. Imamarinate lang natin sa isang mangkok ng toyo, bawang, paminta, dahon ng laurel. Imamarinate natin ang ating tilapia na dalusanin. Una, dapat lang. Ayan, tapno na imimas no kano kanin ta tilapia, di ba? No ti nadaldalos met lang. Magustuhan ni Papa Bulldog ti tilapia. Ayan. At uh, pagka-marinate na natin, iprito na natin. Pag naprito na yan, hanggang sa ito ay maging golden brown side by side. Isang tabi mo muna, idol. Tapos ilagay na natin yung adobo mixture niya, no? Tapos ibalik ang tilapia, takpan. Eh, lagyan natin ng isang tasang tubig hanggang sa ito ay maluto. At uh, kung ito ay konting-konti na ang natitira, ay uh, maganda na, idol. At uh, huwag mo lang sunugin <laughs> dahil hindi na masarap yan. Alright, pwedeng idagdag ang siling labuyo kung gusto mo maanghang, adobong tilapia. Eto na, nasa uh, pagkainan na, idol. Okay na to at kainan time, tikinan time. Wow, sarap mga idol.
Yeah, baby.
Naghimas na, na.
<laughs>
Yan ang ating uh, adobong tilapia sa ating portion dito sa IREKADO, ang pinakamasarap na IREKADO sa balat ng radyo. Magandang uh, morning mga taga-Cars, si Sir Manny Paulino at saka si Sir Greggy Hagos, Sir Ian Asuncion, Sir Jeff Aguinaldo, si Sir Mark at saka si Sir John. Uh, sa inyo lahat dyan. Alright, dyan lang kayo. At saka dyan din sa may C H I B Corporation. Magandang araw po, Sir Mike. Sa main branch ng C H I B Corporation at saka sa branch four, yung mga lahat ng mga mekaniko dyan, binabati natin. At saka yung mga customer nandiyan sa may customer service, uh, customer area. Ayan, binabati rin natin mga idol at uh, masayang pakikinig po sa inyo lahat. Ang oras natin, eleven thirty-three oras.
This time check is brought to you by Empress Shampoo for impressive hair.